Oh.
Tara guys, ngayon naman ay magpapakuha tayo ng buko. Grabe, hindi pala basta-basta ang pagkuha ng buko kasi guys, napakabigat niyang mga, yung hinahawakan nila, yung panungkit na yan guys, napakabigat niyan. Kailangan magaling kayo mag-balance.
Oo.
Wow! Ganun pala ang pagkawit! Grabe! <laughs>
Yan ang aking hanap buhay, ma'am.
Hmm.
Yeah.
Mababa pa yung sinusungkitan ni Kuya Ardy yan.
Oo, mabababa pa ito. Ako po. Ay, sa akin sinusungkit ko talagang...
Yung doon kuya sa isang daanan doon, may matataas doon eh. Di ba yung papunta ka na kay Amado? Matataas doon, sinusungkit din yun?
Oo.
Ayan, kokolektahin na nga namin yung mga nasungkit naming mga buko.
At may pasok mga bata, balik na lang kami ng ano, Wednesday.
Ah, o gawa ng kwan, yung kay holiday kay gawa ng kay Ninoy.
Holiday eh. Holiday eh. Oo. Oo. Holiday.
Aray, kinagat ako!
Hirap pakpakin ng mga langgam. Pakitang gid sa'yo paano ko pumalpak dyan. Hmm. Ah.
Oo.
Ha?
Hindi naman tayo ng bukuhan eh.
Meron na ba?
Ayan. Oh, lapit na.
ha?
Pataga. Ah. Diba? Ayan, oh.
oh. Purol. Hmm, okay naman.
Uy, may laman.
Oh, fresh, oh, fresh. Oh, ganda. Ayos.
Hmm. Imin mo na.
Ganda. Oh, fresh.
As. Bagong pitas. Oh, ha? Tapos hindi ko pala na-play. <laughs>
Ah, ang daming laman!
ah, siyempre. Oh.
Grabe, sarap.
Oo.
Ah!
Matamis yan.
Sarap ah. Bagong pitas.